Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Sarap ng tulog niyo ah. Ang sarap ng tulog niyo. O, napreskohan na kayo no, bagong ligo. Ang lalaki niyo ah. Ha, ang lalaki niyo. Mm, sige, tulog ka lang dyan. <laughs> Ang linis na nila. Bagong ligo. Sige, tulog ka lang ha. Bilis ah. Ang bilis nila sumunod ah. Pakibilang mo na lang ulit, kuya.
Yan.
Ah, bilangin mo. quinse.
Malalaki ito ngayon, mama.
Ang lalaki. Meron pa sa isang batch pa ha?
Lalo sa kabila.
Oo. Hintayin mo ha, wait lang.
Malalaki nito kaysa dun sa...
Mas maganda yan, malalaki. Yan ba gusto ni madam?
Oo, oh, ganyan.
<laughs> Yung mga iba gusto, ano, oversize na yan.
Ganyan dapat.
Exclusive lang kay Madam yan, mga ganyang size.
Dapat yung mga maliliit, bigyan mo sa iba.
Benta ko na sa iba. O, sige, sige. Tapos na. Ayan, so second batch pa. Ayan, medyo ano na siya, maliwanag pa naman eh, no? Bago magdilim, matatapos na din kami. Sige. Sige. Ah, Ton.
Kailan pa meron na dyan?
O, tulak.
Ano yung kayo dito na na? Yung gawin, parang.
Konti na lang, konti na lang. Ang lalaki. <laughs> Ang tataba. Ang tataba nyo. Gaganda ng katawan nila, oh. Ito kasi yung gusto ng buyer namin, mga kahit umabot pa ng one hundred forty to one hundred fifty kilos, okay lang sa kanya. Kasi sa iba, di ba, oversize na yan. Pero to walang oversize sa kanya eh. Mas gusto niya talaga yung mga ganyang size. one hundred to one hundred fifty kilos, mga ganon. Ito, tansya ko dito, ang average weight nito, mga nasa one hundred twenty-five kilos, ganon. Oh, ang lalaki kasi nila eh. Diba? Diba, pig? Ang lalaki ninyo, diba? Meron yung tumimbang dito ng ano eh, one hundred forty kilos. one hundred thirty-five, ganon, one hundred twenty, one hundred fifteen. Ang gaganda ng katawan. Oh. Kaligo na kayo, ano? Ginabi tayo, ah. Pinahirapan nyo yung mga caretaker. Ginabi na kami, ah. Yan, mabilis lang, mabilis. Yan, tapos na. Meron pa naiwan doon. Ang lalaki kasi nila eh, hindi sila kasya dyan. Hindi kasya ng fifteen dito. So, mga hanggang sampu lang. Or thirteen, ganon.
Hala, nagmamadali na siya, nagmamadali na.
Madali ta.
Nagmamadali na naman.
Kasi pagbubulag.
Ang tataas ng timbang.
Ayos lat ko na.
Hala. <laughs> Hindi ko makita masyado. Malabo.
May tayo! Dito yung tubig! Ayan, ah. Ay.
Ayan, so excited na ba kayo malaman kung ano average weight ng mga baboy po namin? Ah, kanina di ba sabi ko sa inyo one hundred twenty-five, pero dito sa computation namin, umabot siya ng one hundred thirty-three yung average weight. Kaya ang bibigat nila. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!